Nanawagan ang kampo ng isang pulis na isinasangkot sa kaso ng nawawalang sabungero kay P N P Chief General Nicolas Torre na atasan ang Criminal Investigation and Detection Group na ilabas ang affidavit ng mahigit sa sampung testigo laban kay Dondon Patidongan at kasama nito.
Kami nagsusumamo sa ating uh, uh, Chief P N P na utusan itong uh, C I D G na isama yung mga affidavits na ito dahil po critical at importante ito sa investigasyon ng D O J para makumpleto yung facts, hindi po yung kalahati lamang.
Sa liham ni Attorney Bernard Vitriolo, counsel ni Police Master Sergeant Joey Encarnacion, hiniling nito kay C I D G Chief Brigadier General Christopher na may petsang August three, twenty twenty-five. Sinabi nito na nakarating sa kanilang kaalaman na nagsagawa na ng investigasyon ang C I D G at makakuha ng impormasyon hinggil sa naturang kaso. Iginiit ni Attorney Vitriolo ang constitutional rights to information ng kanyang kliyente na mahingi ang certified true copy ng mga affidavit ng mga testigo. Nakatanggap din naman sila ng impormasyon ng mga affidavits ng mga nasabing testigo hindi isinama sa mga dokumento na isinumite sa Department of Justice. Ang mga dokumentong ito umano ay makakatulong sa paghahain ng kaso laban sa mga posibleng respondent, kabilang ang kanyang kliyente. Naniniwala rin sila na ang inclusion ng affidavit ay sapat para magbago ang kahihinatnan ng investigasyon. Ganon din ang posibilidad na ang kanyang kliyente ay makonsidera bilang respondent.
Hmm, affidavits ng more than ten na testigo or uh, nagrereklamo laban sa Patidongan Brothers, eh sila po ay may personal knowledge sa mga nangyari. At uh, mahalaga po ito sa evaluation ng uh, D O J para makita nila ang buong istorya.
Para mabalanse.
Ka- kasi po ngayon, kalahati lang po ng istorya ang nakikita nila. At, uh, at uh, itong istoryang ito, eh, sa malamang po ay mga kasinungalingan.
Pinaalalahanan din ni Attorney Vitriolo ang C I D G na ang pagtatago ng nasabing mga affidavit ay maituturing na obstruction of justice at paglabag sa Section three E ng Republic Act Number four three one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.